Grabe. Hello guys, ang lakas ng hangin at ulan. Ayan dito guys. Dito po yan sa ano, Tin Shui Wai, Hong Kong. Ayan, lakas ng hangin guys at saka ulan. Ayan. Yan guys. Yan oh. Grabe ang lakas. Ayan guys oh. Makikita niyo po yan. Yan. Ganito, ganito dito ang ano, panahon ng Hong Kong. Ganito panahon sa Hong Kong ngayon. Mula pa kahapon. Ayan guys. Ayan po, nakikita niyo po. Nakikita niyo po yung ano, langit. Ayan oh. Lakas ng ulan guys at saka hangin. Sa lahat po ng mga O F W ng Hong Kong, ayan po. Ingat po tayong lahat guys. Thank you for watching. Thank you for watching guys. Bye-bye.